Ang John seventeen three ay nagpapatunay umanong si Kristo ay hindi Diyos ayon sa pagkaunawa ng mga kababayan nating Muslim. Ang talatang ito ang lagi nilang ginagamit bilang patunay umanong si Kristo ay hindi Diyos. Ngunit kailangan natin silang intindihin at unawain sapagkat wala silang pagkaalam sa prinsipyo ng katotohanan. Dahil ang alam lamang nila ay kumuha or dumampot or pumulot ng isang talata sa Biblia, tapos yun na, masaya na sila doon at wala man lang pakialam sa konteksto ng kanilang pinagkuhanan ng talata. Basta lang sila kukuha ng isang talata upang maging panglapat sa kanilang hidwang pananampalataya. Kaya sa videong ito, sasagutin natin ang pamamaluktot ng mga Muslim sa talatang ito. Pero uunahan ko na kayo, ang John seventeen three ay hindi nagpapatunay na hindi Diyos si Kristo. Bagkus nagpapatunay pa nga na Diyos si Kristo. Kaya kung ikaw ay isang Muslim na gumagamit sa talatang ito, panoorin mo hanggang dulo ang video ito para matuto kang kumuha ng talata ayon sa konsepto, konteksto, at prinsipyo ng Biblia. Sa John seventeen three, ganito ang sabi ni Kristo, "Ito ang buhay na walang hanggan na makilala ka nilang nag-iisang tunay na Diyos at si Kristo na iyong sinugo." Ganito naman ang salin ng mga mangangaral ng Islam para baluktutin ang talata upang makadaya.
Sinabi sa kanya ng isang kanyang estudyante, nagtanong, "Mabuting guro, may tanong po ako, paano makakamtan ng buhay na walang hanggan? Paano daw makapunta sa paraiso?" Sumagot si Jesu Cristo, Juan seventeen, versikulo tres, ito ang buhay na walang hanggan, nang makilala mo ang nag-iisang Diyos, at ako si Jesu Cristo na kanyang isinugo.
Yung tanong na mabuting guro, ano ang mabuti kong gawin para magkaroon ng buhay na walang hanggan? Wala yun sa John seventeen three, kundi nasa Matthew nineteen verse sixteen. Pero tignan nyo itong pandaraya niya. Yung tanong sa Matthew nineteen verse sixteen, ang sinagot niya ay sa John seventeen verse three, para lang magmukhang sugo lang talaga si Kristo. At pinagtagpi-tagpi niya ang mga talata para lang makadaya at maging angkop sa kanyang hidwang pananampalataya. Halatang dumadampot lang ng isang talata ngunit hindi talaga nagbabasa at nag-aaral sa Biblia. Kaya ang ginagawa, pulot-pulot lang ng talata pero maling pagkaunawa. Tsaka ayaw niyang pansinin ang koma na ginamit dahil sa punctuation mark na ito, nangangahulugang hindi pa tapos si Kristo sa kanyang sinabi. Ayon sa w w w dot grammar book dot com, commas customarily indicate a brief pause. They are not as final as periods. Kaya ho, nung sinabi ni Kristo na upang makilala ka nila bilang nag-iisang tunay na Diyos, siya ay huminto or nag-pause. Tapos comma, ganito naman ang sabi sa w w w dot vocabulary dot com. A comma is also used before the words and or but. Kaya ho, nung huminto si Kristo or nag-pause sa kanyang sinabi, sinundan agad ng conjunction na and. Ngayon, anong ibig sabihin ng and? Ayon sa Merriam-Webster, used as a function word to indicate connection or addition, especially of items were in the same class or type.
Used to join sentence elements of the same grammatical rank or function. Kaya po hindi pwedeng kukuha ka lang ng isang talata sa Biblia tapos bibigyan mo ng sariling pagkaunawa at tatanggalan mo ng kabuluhan ang konteksto para lang maging angkop sa inyong hidwang pananampalataya. Kung sa bagay, sapat na sa inyo ang isang talata kahit hindi angkop sa konteksto ang inyong pagkaunawa.
Ganito, naririnig mo lang sa amin Juan labing-siyete versikulo tres, pero ang katotohanan, para sa amin kasi sapat na yun eh, para magising ka sa magising kayo sa katotohanan.
Mahalaga po ang konteksto sa pag-aaral ng Biblia. Bakit? Dahil gaya niyan, sapat na sa kanila ang dumampot ng isang talata tapos walang pagkaalam sa konteksto. Ganun pa man, ang gustong iparating ni Kristo sa kanyang sinabi ay ang makilala ang Ama at siya bilang nag-iisang Diyos sapagkat nasa kanila ang buhay na walang hanggan. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kababayang Muslim, bago kayo kukuha ng isang talata sa Biblia, pag-aralan niyo muna ang kabuuang konsepto ng Biblia kung sino talaga si Kristo. Ano ang sabi ko kanina? Ang ibig sabihin ni Kristo ay ang makilala ang Ama at siya bilang nag-iisang tunay na Diyos sapagkat nasa kanila ang buhay na walang hanggan. Bilang patunay, basahin natin sa Revelation seven verse ten. Ang kaligtasan ay nasa ating Diyos na nakaupo sa trono at sa Kordero or si Kristo. Ang sabi dito, ang kaligtasan ay nasa Diyos Ama at na kay Kristo. Bakit? Dahil nasa kanila ang buhay na walang hanggan. Sa madaling salita, kung uunawaing mabuti ang sinabi ni Kristo sa John seventeen three, ang buhay na walang hanggan ay mapasa kanila na kumilala sa Ama at kay Kristo bilang nag-iisang tunay na Diyos. Kaya ho, malinaw ang salita ng Panginoong Hesukristo kung uunawaing mabuti at kung hindi ka tamad mag-aral sa konteksto. E ang problema, itong mga kababayan kasi nating mga Muslim, kung ano ang sinasabing kabaluktutan ng mga ngaral nila laban sa Biblia, pinapaniwalaan agad nila. Ayaw man lang magsaliksik ng maigi para sa kapakanan ng katotohanan. Malinaw ho na ang Ama at si Kristo ay iisa sa pagka-Diyos. Kaya sabi ni Kristo sa John ten verse thirty, ako at ang Ama ay isa. Kaya may iisang Diyos lamang ho tayong sinasamba, mga kapatid. E para kasi sa mga Muslim, imposible sa Diyos nila ang magkatawang tao at umiral sa tatlong persona bagamat nanatili sa pagiging iisang Diyos. Pero ang Diyos nating mga Kristiyano ay ang tunay na makapangyarihan. Kayang magkatawang tao, kayang gawin ang gawaing tao, at kayang umiral sa tatlong persona bagamat nanatili sa pagiging iisang Diyos. Ngayon, paano pa natin patutunayan na ang ibig sabihin ni Kristo sa John seventeen three ay ang kilalanin ang Ama at siya bilang nag-iisang tunay na Diyos? Basahin natin sa First John chapter five verse twenty.
Nalalaman natin na ang anak ng Diyos o si Kristo ay dumating at binigyan tayo ng kaunawaan upang makilala nawa natin siya na totoo at tayo ay nasa Kanya na totoo, maging ang Kanyang anak na si Hesus Kristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Ang sabi sa patotoo ni Apostol Juan na nakita, nahawakan, nakausap at narinig ang Panginoon na ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Ops, nasa isip ng mga Muslim, wala namang sinabi dyan sa First John chapter five verse twenty na ang Ama at si Kristo ay iisa sa pagka-Diyos. Meron po kung uunawain. Sabi sa talata, si Kristo ay dumating. Alam naman po natin kung bakit siya dumating, dahil siya ay sinugo ng Ama. Ngayon, sa kanyang pagdating, siya ay nagbigay ng kaunawaan. Upang alin? Upang makilala natin ang Ama na totoo sa pamamagitan ng anak na si Kristo. Tayo namang mga sumampalataya ay totoong sa Kanya sapagkat may tiyak na kaligtasan kay Kristo. Kaya nga may buhay na walang hanggan ang kumilala sa Ama at kay Kristo. At sa pamamagitan naman ng pagsugo ng Ama ay makilala natin si Kristo na totoo. Kaya ho hindi nagkamali si Kristo sa kanyang sinabi na ang buhay na walang hanggan ay pagkilala sa Ama at sa Kanya bilang nag-iisang tunay na Diyos. Kaya sabi ni Apostol Juan sa last verse, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Bakit? Kasi ang pagkilala sa anak ay pagkilala rin sa Ama. Sa John five verse twenty-three, upang ang anak ay dapat papurihan ng lahat ng tao, gaya ng kailang pagpuri sa Ama. Ang hindi magpuri sa anak ay hindi nagpupuri sa amang nagsugo sa kanya. Napakalinaw po yan mga kapatid. Kaso ang kinukuha lamang ng mga Muslim ay ang salita lang na sinugo. Ayaw nilang unawain at pag-aralan kung sino si Kristo bago sinugo ng Ama. Kahit ito na lang sana ang isipin eh. Saan nagsimula ang pagsugo kay Kristo? Nung siya ay nagkatawang tao na or bago pa siya nagkatawang tao? Kung Biblia ang pagbabasihan at hindi ang pamamaluktot ng mga mangangaral ng Islam, malinaw ang Biblia na si Kristo ay sinugo ng Ama dito sa lupa mula sa langit sa pamamagitan ng pagkakatawang tao. Isa pang patunay sa John seventeen three na ang ibig sabihin ni Kristo, ang buhay na walang hanggan ay ang pagkilala sa Ama at sa Kanya bilang nag-iisang Diyos na tunay. Basahin natin sa John chapter ten verse twenty-seven hanggang thirty. Ang aking mga tupa ay nakikinig sa tinig ko at nakikilala ko sila at sila'y sumusunod sa akin. Ang tupa dito ay tumutukoy sa mga mananampalataya kay Kristo. Ngayon, ano ang ibibigay ni Kristo sa mga sumasampalataya sa Kanya o sa mga kumilala sa Kanya? Basahin natin sa verse twenty-eight. At binibigyan ko sila ng walang hanggang buhay at sila'y hindi mapapahamak ni maagaw man mula sa aking kamay. Malinaw po yan mga kapatid na ang buhay na walang hanggan ay ang pagkilala or pagsampalataya kay Kristo. At binasa natin kanina, ang pagkilala kay Kristo ay pagkilala na rin sa Ama.
At sinabi pa ni Kristo sa verse twenty-eight na ito, walang makakaagaw sa ating mga mananampalataya mula sa kamay ni Kristo. Ano naman ang sabi sa verse twenty-nine? Ang aking Ama na nagbigay sa kanila sa akin ay mas dakila kaysa lahat, at walang sinumang tao ang makakayang makaagaw sa kanila mula sa kamay ng aking Ama. At sinabi pa ni Kristo sa verse thirty, ako at ang Ama ay iisa. Malinaw dito na tayong sumampalataya kay Kristo ay may buhay na walang hanggan at walang makakaagaw sa atin mula sa kamay ni Kristo at sa kamay ng Ama. Bakit? Kasi sabi ni Kristo, siya at ang Ama ay iisa sa pagkadiyos. Kaya po huwag kayong magpadaya sa kanilang pagdampot-dampot ng talata sa Biblia dahil sila ay kasangkapan ng Diablo upang baluktutin ang malinaw na salita ng Diyos. Gusto nyo ng buhay na walang hanggan? Ang sabi ni Kristo sa John seventeen three, kilalanin mo ang Ama at siya bilang nag-iisang Diyos.